Hi, love! So, umuulan na naman ngayon dito sa amin. Ewan ko lang ba, pero wala namang bagyo. Low pressure lang siya kasi inano ko naman sa balita, wala naman siyang bagyo. Kaya, hindi pa ako matutulog. Manood muna tayo ng movie dito sa tablet. Ay! Hindi ko siya na-check. Lobat na pala. <laughs> Ay. Lobat na pala siya, love. Nakakainis naman. Hindi ko siya na-check. So, utusan ko na muna yung mga bata ngayon. Yung balak ko pa naman panoorin ay number 1 siya ngayon dito sa application na pinapanood. Yan, yan, yan. Di pwede manugo. Di pwede manugo siya. I-charge ba? Ano? Lugo siya, pa-charge. Ay, malapit na naman mapuno itong aking kwan. Ayun naman, palagi na lang mapuno lahat. Kay, bi akong lotion kay be. Kay? Bi akong lotion.
Kiss me, Kiss me, kiss me again.
Kay! I-charge na din sila. Lotion din ako nun. Oh, malindot na akong hair na dito. Gumagamit ako ng serum. Parang maganda na yung hair ko. Tapos parang bouncy siya. Parang talagang bouncy na talaga. Parang napaka-nice niya. Napaka-shiny, no? I-charge lang, i-sure lang nga na-charge ha. Palihog ko sa kung ano niya si lotion.
Kuha ni mama.
Lotion ba? Lotion. Ilan naka-percent? Lotion ba? Lotion ba, lo? Lotion.
Love you.
Yo, lotion.
Love you, ma.
Love you. Ay! Thank you.
Love you.
Ayun, ano yun, ano yun, palupit ay pakita. Umuulan na naman. Palagi na lang umuulan.
Love you.
Night.